Hello guys! So for today's video, kung makikita nyo nga ay ginugupat, <laughs> ginugupitan ko si Jas. So dahil nga napakainit na rin dito sa India guys, as in napakainit. Kung mainit yan sa Pilipinas, um, doble, triple ang init dito guys. Dahil kahit hindi pa siya peak summer, pero as in, iba yung uh, init dito ng araw guys. As in, parang uh, uh, laging nakatapat yung araw sa'yo pagka nasa labas ka. Ayan, so napag-usapan uh, namin kasi nga ang bilis humahaba ng buhok ni Jas guys. Dahil siguro sa Head and Shoulder na shampoo namin, no? So napakabilis humaba ng kanyang buhok. So kung makikita nyo nga, napaka-behave naman ng aking anak guys. Uh, pinaharapan ko lang siya ng mga laruan niya dyan. Then, uh, nagrereklamo siya kasi kinak-kinakati nga siya guys sa mga buhok niya, no? So, kada pagka nagreklamo siya, inisprayhan ko siya nung bidet, yung tubig guys. Kasi nga pinapapupo ko din siya that <laughs> time. So, naisipan ko, sige nga, uh, gupitan ko siya habang uh, nagpupup siya dyan. So, ayan nga ang nangyari. So, ang plano ko lang dyan guys is ititrim lang siya. As in yung ititrim lang siya. So, nung pinakita ko kay mister kung tama na yon, uh, sabi niya, uh, dapat more pa daw, yung parang kalbo style na. So, alam nyo ba guys, uh, first time in my life na maggupit uh, ako at hindi ko expect na sa anak ko ito gagawin. <laughs> So, ganun pala no, kapag nanay ka, yung mga hindi mo hindi mo akalaing magagawa mo, eh, magagawa mo talaga kapag kananay ka. Dahil nga si Jas guys, eh, takot no, takot sa barber shop. So, uh, takot siya sa razor. So, sa gunting, hindi siya ganun katakot. Ayan, so, dyan ko na-realize kasi nung natritrinim ko yung kanyang hair guys, hindi siya umiyak. So, sabi ko kay mister, mukhang hindi siya takot sa ano, sa gunting. So, ayan nga, hindi nga siya takot guys. So, it took me thirty minutes, more than thirty minutes guys, nung matapos kami dyan. Ayan, so napakabihib lang ni Jas guys kasi nga may mga uh, laruan nga siyang uh, hawak-hawak dyan, no. So, yun lang ang reklamo niya. Pagka kinakati siya, doon siya umiiyak. Then, isprayhan ko lang siya ng uh, tubig <laughs> yung sa bidet kasi natutuwa siya guys. Pagka ini-sprayhan ko siya ng bidet, natutuwa siya sa spray. Ayan, so tapos na ako dyan guys. Kung makikita niyo yung result.
So, ito na yung aming finished product guys. Ako ang nag-cut sa kanyang hair. Ayan. So, bagay naman sa kanya ang kalbo, no?
C C
So, kahit ano, hindi siya pantay-pantay, at least nabawasan.
C D D D
Kasi nga, napakainit. Show them the, the your cut first. Show them. Aha! Just guys, kalbo na.
D D D
<laughs> Ayan. So, dede muna daw siya. Then, maliligo din ang mama. Say bye-bye to titas natin.
Baba, Ma,
Flying kiss. Ate Akmar de. Mubarade. Gusha. Uh, bye-bye. Say bye-bye.
Baba.
Bye.